Ito, kuman ay. Ayan mga kafengyo, katatapos lang ng endoscopy ni ano. Tinusok sa bunganga. <laughs> Oh. Ay. Tama. Sakaling makajackpot kami dito. Dito niya nahuli dati yung pinakamalaking karpa eh. Di kami. Di ka, bungo, dito. Dito ka sa kabila. Para, ha? Uy, di na nagkuam ngay. Dito muna sa bungad, tapos saka mo banatan sa loob-looban. Ang kable ata yung mga yan ah. Ah? Ano da? Ano da ya? Sika ah. Kabali mo lang tayo dyan. Diskartem. Ayan. Talagang tinutumbok na eh, utol yung ano, kung saan may maraming isda. Yan yung kalabasa dati, ngayon wala na. Ay! Sumasalubong. Diyan. Baka mahuli mo yung dalag na hindi mo pa nahuhuli. Ta. Ito, kuman ay ngamin eh. Pinanatang ko nga ditan, di. Sarado, meron yan. Tani, tani, tani. Dalim mo. Da. Meron o wala? Meron o wala? Ha? Parang malalaki yan ah. Malaki yung gulagul eh. Ito, mga maliliit ang isda dito ah. Ano? Uy! Grabe naman yung lagutok niyan. Ay, ba't ginuyod mo tikas tauna yan? Dito ka na lang. Grabe yung pagaspas nila eh. Dito. Dito sa balay. Yan o. Resident fish. Resident fish ata yun. Ay.
Jikan sa niya, taltal na, ikatam tabato na. Eh, jikan eh. Ayan. Lo. Ala, sige, paliguan niyo yan. Kanto niya. Ay, sa buwagan man ito, kita, maduwa ta, sigurado siya.
Yan.
Pinaam ah. Ano? Kala no utol, maliliit. Ang lalaki pala. Tiram ah. Ah.
Hindi kita tayo kaya
Namimilay na naman yung paa mo. Oh.
kaya ito sa duwa ito.
Ah? Ay, duwa. Yun. Dalawang president fish ang nahuli ni Utol, oh. Yan. Sok, sok, sok. Bagak lang tayo mo. Ano? Ano, kaya pa? Oh, ayan, oh. Masakit kasi yung siko ko, mga kapengyo. Hindi ko alam eh. Paano na ito? Matagal na to. Maliliit nga yung iba.
Hindi
Dito mo nakuha dati yung ano, yung malaking karpa. Dito niya nakuha, mga kapengyo. Yung nasa 10 kilo ata yung laki. Yun pa rin yung, hindi pa rin nagbabago yung ano ng baha. Ayun, yung tama ng baha. Grabe, dalawang magdamagan kasi yung ulan na sobrang lakas. Tapos hanggang tanghali. Buti nga ngayon naglaylay na, mga kapengyo. Uy, uy! Oh! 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 Okay. Tuwang-tuwa sila sa ano.
Kukuti yung ano.
Ha?
Kukuti.
Ang lalaki ba naman yan? Ah. Kaya pa?
Ha? Ang lalaki oh. Yung president fish oh. Yan naman. Ano yan? Poor fish. Kasi mga kapwa natin mahihirap lang ang nag-uulam niyan. Ito, karpa. Kasi matinik yan. Ayaw ng mga ano yan. Tayo gustong gusto natin yan kasi siya pa na makakalibre tayo. Ayan mga kapengyo, iuwi natin to. Kasi titikman natin ang president fish. Ano? Para siyang bangus na ano. Naghahagis pa siya dito mga kapengyo. Isang hagis. Hindi ko maang. Natamaan. Tani di ba dyan nagkuam? Tinaam. Ta, ta, ta. Bilang. Di ko man eh. Dabili na. Hintay ko. Eh, katay. Ha. Dabili na. Bao gaya ka ba? Dabili. Da. Na ada mah. Reset. Ito yung masangwa ng mga tayo. Maliliit. Oy! Ang laki ng mata naman yan. Malaki din, kaya lang eh, nalabas yung ano. Nalabas yung mata. Oh. Oy! Makatakas ka. Kata mata. Oh, anong bulag mo. Oh, eh. Lumabas yung mata eh. Abiyag dan sa ito.
Ha?
Abiyag dan. Oh, gago. Nahiwa lang sila.
Ano tama kita mo? Sore eyes.
Laki ng mata. Ayan oh. Ito pala yung huli ni Utol oh. Kaya nang dito ayam mo mo. <laughs> Laki ng mata.
Nagsuble.
Kasi bumabalik siya. Hindi na pwede ulamin yan kasi malaki yung mata.
Ano? Ano pang hahanapin ni Utol dyan? Kadami-dami na nung hinuli niya. Pero isang hagis pa daw siya, mga kafengyo. Yun! Sapul ang mga silver carp. Kung may ayun oh, namumuti. Oh, ayun nga. Silver carp nga. Ang mga yan. Oh. Di ba? Alam na alam ko yung ano ng silver carp. Oh, mga silver carp lahat, oh. Basta sa maagos, oh. Oh. Ayan, oh. May dilaw pa. Ayun. Ang lalaki ng silver carp, dilaw. Ayan, oh. Oh. Grabe naman yun. Nagkumpulan sila doon. Oh, di ba? Pag mga gusto nyo manghuli ng silver carp, mga kafengyo, sa maaagos kayo pumunta. Nasa maaagos lang sila. Kaya pa sa kama. Eh, 100% kada ko lobat. Yan, oh. Kadaming silver carp, oh. Oo. Kunin nga natin yan at ulamin natin. Masarap din yan, kaya lang yung tinik kasi sanga-sanga. Parang ano ata to ng mga ano eh, bangus, ganun. Tugaw ka taba tuno ka. Para hindi sumakit yung likod mo. Pag marami ka pa namang tatanggalin, masakit yung likod mo pagkatapos. Wow na wow. Daming ulam dito sa ilog ng Taiwan. Talagang wala kang masabi sa mga biyaya.
Narsagid mo lang ito eh. Karpa. Yan, pabulo sa matan, basta. Kawalan mo na yan. Pagdating ng araw.
Kirsang.
Pag magbablog ka na, wala nang tilapiyang kulay itim at puti. Puro dilaw na. Ayun, madami po.
Tapos ito na yung huli ni Utol.
Go lang ng go. Ayun, lalaki ng karpa. Ayan na.
Ano na.
Dami. Madaming nahuli. Solve ang yun. Ito na yung kanyang huli mga kapengyo. Pauwi na kami. So yan, maraming maraming salamat mga kapengyo. Oops. Yan na siya. Mag-iimpake na. Mag-iimpake. Nag-ayos na yung lambat at ano, uwi na kami. Pang-stock na naman tayo ng isang linggo. Ayan mga kapengyo, katatapos lang ng endoscopy ni ano. <laughs> Tinusok sa bunganga. <laughs> Huwag ka muna magsalita. Mamaya, mawawala din yan mamaya.
30 minutes ka no?
Na.
30 minutes.
Na. Bago mawala yung sakit. Oh.
Ay,
Okay na muna magsalita. Hayaan mo na. Hayaan mo na.
Kawawa naman. Diyan ka na lang. Oh, ayan mga kafengyo, nakapila na tayo kasi madidischarge na si Kafengya. So, ayan. Babayad tayo dun sa cashier. At salamat sa Diyos kasi wala namang ibang nakitang sakit si Kafengya. Kaya <coughs> so titignan natin kung magkano yung babayaran namin sa 3 days na
Admission.
pagka-admit ni Kafengya dito.
Ayan.
Grabe yung binayaran namin mga Kafengyo. Grabe yung binayaran namin ni Kafengya. Eh, ano ko na to? Eh, hindi na pala pwede tong isang health card, no?
Bakit?
Yun, no, na X na.
Di ba dalawa yung health card ko, Laokong?
Nandun pala sa kanila itong isa.
Ah.
Okay.
Kasi yung isa kasi old na yon, kaya may bago ako. Dalawa yung health card ko.
Bale,
Ngayon, bibili tayo ng gamot.
wala naman silang, ay, saan kaya kukuhanin to?
Ayan eh, don't know, don't know.
Kukuha pa kami ng gamot niya. Tara.
Tara.
Tara na. Akin na. Dito? Dito.
Diyan oh, gamot.
Saan? Oo nga, dito nga. Dun sa likod mo.
Ayun si Kafengyo. Bibili ng gamot sa pharmacy. Ayan na si Kafengyo.
Yun mga Kafengyo, nakakuha na tayo ng gamot niya. At uuwi na kami, ihahatid na natin siya kasi nagchat-chat na yung kanyang amo.
Sige.
Kagagaling pa lang ng hospital pero magtatrabaho na agad.
Ganun talaga ang buhay OFW.
May naka-indicate naman dito kung anong oras mo inumin, ganun. Ito ang ano natin.
Okay. Lanta na, gamitan na ko.
Ito yun.
Sabi, ano, ako na dito nga eh. Sini.
Gamit mo ba ito? David.
May dala-dala pa kaming basurahan.
Halika muna dito.
Ay! Hindi tayo nakapasok sa trabaho. Pero okay lang mga kafengyo kasi para naman kay Kafengya. Ay. So ayan mga kafengyo, yung binayaran pala namin ni Kafengya sa 3 araw niya dito sa hospital ay nasa ano lang, 1,996 NT o kaya 1,700 sa pera natin.
Tapos
O sa gamot libre mga kafengyo, libre na ang gamot.
sa gamot, magkano yung gamot? Kasi meron tayong health card.
Oo. Kaya napakaganda ang health card dito sa Taiwan.
Anda pag mayroon kang insurance.
Mas maganda na nagbabayad kami ng ganito para pagdating ng araw na humina kami, kasi hindi natin maiiwasan yan kasi tao lang tayo, ay napakaganda.
Health insurance. Yan.
At yun, kadami naming naisave ni Kafengya ngayon na babayaran gawa ng yung health card, health insurance. So ngayon ihatid na natin si Kafengya sa kanyang amo kasi oo, may yung amo kasi ni Kafengya ay doktor, kaya oo, kailangan siya sa clinic maglinis-linis na.
Oo. Kasi kahapon pa tumatawag. Kailangan na nila na yung service ko. Kailangan ako sa clinic.
Doktor sa ngipin, dentist. Kaya kailangan na natin siyang ihatid. At makauwi na rin tayo at makapasok sa trabaho. Okay?
Okay.
So, ayan mga kafengyo, magpapaalam na kami ni Kafengya.
Bye-bye.
Bye. Balik na tayo sa pangingisda kasi okay na si Kafengya.
Pakita mo yung hospital.
Ang laking hospital.
Hanggang 11th floor.
Yan. Dito tayo sa gilid niya.